Hello, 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 hello mga my guys! Ngayon mga my guys ay nakalabas kami dito! Diba? Namasyal kami sa S M Marikina. Ayan na nga guys, super ganda yung mga makukulay nilang mga display ng mga ball, ball, ball! Na super big, big, big! <laughs> Ayan na guys. Ngayon guys, nag-ikot-ikot muna kami dito sa S M Marikina. Kasi nga, kailangan namin dito mag-ikot-ikot bago kami kakain. Nagpapagutom. Ang ngayon lang kami guys nakapasyal. Kaya post, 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 post kami ng aking anak o ang aking daughters. O, diba? O, kaya ikot kami kasi guys, namamangha kami sa mga makukulay na buhay, makukulay na mga bulbol. Sa mga ilaw-ilaw, nakalabas ang taga-bundok. O, diba? <laughs> Ayun na nga, ngayon guys, ay nagpospos kami dyan. Kasi nga, minsan lang makalabas, minsan lang makakita ng mga ganitong makukulay na buhay. O, diba? Makukulay na buhay talaga kasama ng ating buhay. O, kaya yan ang mga makukulay na mga display dito sa S M Marikina. Super wow, wow, super ganda, ganda. O, yan na nga. Nag-usap kami ng anak ko kasi sabi ko, saan kaya ito nabibili? Gusto ko lagyan ng aking sala ng napakalaking bulang makulay para makulay ang buhay naming magkapamilya. Ayan na nga. Sabi ko, ang ganda naman ito. Super talaga ang kulay. Para kami nasa sinihan <laughs> na ignorante. Ang mga taga-bundok. O nga. Kaya nga nakababa ang taga-bundok dito sa syudad. Maraming